Kaya mo yan.
Hindi ko naman kaya eh.
Hindi mo kaya? Sino nagbigay sa'yo niyan?
Uy, kaya ko naman eh.
Oh, kaya mo naman pala eh.
Napunit ko eh.
Oo, pinupunit yan.
Baby. Baby. Para kanino to?
Sa kay Bibi.
Baby, ang anak ko baby sa'yo.
Nagdedede ka pa ba sa bote, anak?
Opo.
Opo, sa bote, dumidede ka pa?
Opo.
Hindi.
Yun.
Eh, taga ano na.
Nabuksan ko na.
Ito na yung box Ano na yung box?
Mama.
Napatay mo na ilaw dyan. Hindi pa ba ilaw dyan?
Buksan mo nga ako.
Ano ba ito?
Oh, yung isa, yung isa. Yung isa, buksan mo.
Parang sa dumating.
Yun na. Oh.
Ay,
Kunin mo yung box na yun.
Oh, buksan mo yung isa, buksan mo yung isa.
Ay, buksan mo pa yan.
Humilat, himalat, nagdinis na.
Hmm.
Ano to?
Malaking damit niya eh.
Hindi, kaya mo yan.
Buksan mo.
Ang sipag mo na ngayon magpo at opo ah.
Ito.
Ah, opo na yan.
Hindi ka nasiga ah. Hindi ka nasiga, baby.
Pupunit mo to.
Oo, po.
Hindi, hindi po.
Pupunit. Oo. Kami, kami, kami.